Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat, mga katadtad. Welcome back to my channel. Another day is another pagtitinda na naman tayo. Panibagong vlog, mga katadtad. At pasensya na kayo at ngayon lang naman ulit tayo nakapag-vlog. Gawa ng busy talaga tayo sa mga nakaraang araw. At dito, mga katadtad, no, kung bago lang kayo sa aking channel at nagugustuhan nyo ang ating mga videos, paki-subscribe naman, mga katadtad, para updated pa kayo sa ating mga susunod pang mga videos. Salamat.
Good morning, good morning, mga katadtad. Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat, no? Ngayon, mga katadtad, nandito na tayo sa tindahan. Tapos, lakas ng ulan. Kaya, yun, alas 4 na tayo nakapunta rito. Ang mga katadtad, ang baboy natin sa kalahati, isang malaki. Tapos kalahati. Ito, mga katadtad, kalahati. Order sa atin ito. Kaya hindi natin ito kakalasin kasi order sa atin. Lalagay natin doon sa ano, sa likod. Kasi mamaya pa ito kukunin, mga alas 5 siguro. Kaya bubuhatin natin ito kalahati doon sa daan para makapagkalas na rin tayo. Kaya mga katadtad, let's go. Mga katadtad.
Dito, mga katadtad, ay magkakalas na tayo ng ating paninda na naman sa araw na ito. At dito sa pagkakalas ko, mga katadtad, no, ay ito na naman, mga katadtad. Ito na naman ang sarili nating diskarte sa pagkakalas. Hindi naman tayo pare-parehas ang pagkakalas, mga katadtad, no. Eh, itong sa aking diskarte ay ito na yung kinasanayan ko. Pero may mga binago na rin ako dito, mga katadtad, tulad ng pagputol ng pata, ano, hulihan. Kaya ang pata hulihan natin dito kasi sa pinasukan ko ay hindi nagbubuo ng pata hulihan. Kaya makikita dito, mga katadtad, no, yung pata hulihan natin ay buo o tinatawag nila ang putol ang ano, tuhod, no? Dito, yung tuhod lang ang aming kinukuha at binubunlis na namin yung pinaka part ng malaman ng ating patang hulihan. Ayan. So dito, mga katadtad pala, ano, ay ibinabahagi ko ito sa ating mga baguhang butcher tungkol dito sa ating pagkakalas. Kasi dito naman, mga katadtad, sa pagkakalas ng ating baboy ay bilang isang tindero ay ito talagang una natin o pangunahin natin ginagawa yung pagkakalas, no? Kaya yun, gusto ko ibahagi o gusto ko matuto ang ating mga baguhang butcher, mga katadtad. Kasi tayo naman ay nagsimula naman sa walang alam, wala naman nagsisimula na marunong agad. Kaya yun, para dyan sa ating mga baguhang butcher, para sa inyo ang video nito. Kaya panoorin nyo hanggang dulo.
Ayan mga katadtad, no, tapos na tayo magkalas. Napakalaki talaga ng baboy natin ngayon mga katadtad. Ayan o, lalaki ng pata. Ayan.
Ay mga idol, mga katadtad, maghiwa tayo ng liempo. Ayan, diskarte natin dito mga katadtad, no, ay kailangan ipapantay natin sa sangkalan kasi para pantay ang hiwa natin ng liempo. Ang order sa atin, no, ay dito banda 3 kilo hanggang sa buto. Kaya tatanggalin muna natin ang pinakadulo na walang buto. Ayan, isasabit natin dito para may binta natin. So dito na tayo kukuha ng 3 kilo mga katadtad. Sa pag-slice pala ng liempo, no, yung tamang hataw ng panaga ay i-estimate natin kung gaano katigas yung ating hinihiwa. Hindi naman kailangan mataas ang hataw. Mga ganito na mga katadtad, pitik lang. Pero yung pitik natin na may laman. Alam niyo mga ibig sabihin ko siguro mga katadtad kung ano yung may laman. Parang yung cut na may kasamang diin. Yan, o. Yan. Dito pala sa pag-slice mga katadtad, no, ay hindi kinakailangan mabilis. Ang mahalaga dito mga katadtad, maganda yung ano natin, cut.
Supot mo, Doy.
Wala pa? Ano pa? Ayan, makikita nyo mga katadtad, napakaganda ng slice, no? Ayan. Ito palang gamit ko mga katadtad ay Dickinson, no? Ayan, galing ito ng FDM Quality Trading.
Ito na, Doy. Doy. Doy, ito na yung baba namin.
Sa mga gustong mag-avail dyan,
Doy.
PM nyo lang FDM Quality Trading. Ayan. Marami silang mga butcher tools.
50.
<laughs> 140. Pagkano?
Yung.
O yan, sige. Pagkano yan? 100 eh. Ha? Ako natin.
Kasi gusto ko pahaba na ano.
Ay, haba lang. Hindi mo sinabi, te.
340.
No? Pwede naman mag-request eh.
Ayan.
Hindi mo sinabi kasi, te.
14!
Kaya nga, no?
Ah. Kuya, mga 3 lang.
Ano?
Wow. Sabi nga, no, pang sahog sa ano, sa dati, pwede ka makumuha.
Pira mo na yun, hulog.
Okay na yan.
Kuya, magkano dito?
Te!
Oh, dali, te.
Oo, mura lang.
284. Saan?
Dito pa.
Dito?
Sige, bye-bye.
Ay, pata. 320 kilo, te. Mura lang yan, te. Ah. Nakuha na lang siya.
Yan doy, malamang mataba ba? Yung
Yan po.
isa.
Ano to? Pork chop?
Oo nga, ano, nilaga.
Ayan, ganito. Oh, pwede rin yan. Ito, oh, kasim. Ganda. Ano to, pork stick, no? Ilang kilo, te? Lima?
Hindi na nga kumakain si ate ng ano, eh,
Ilang, te? Lima?
Yung kalahati, eh,
Ay, ilang kilo?
1 kilo.
Ay, isang kilo.
Kalahati. Kaya mga ito doy?
Ah, 330 na lang dyan, te. Bumaba na.
Yung ano, pork steak, ang pork chop, pagkano.
Pareho lang yan, te. Ay, dito, te. 360. Oo. Pila-pila lang, pila-pila. Kay may na kalaban. Ah, Manay, 180 kalahati.
Ayan, tayo na. Oh, sige.
Ano pa, Manay? Tilapia pa?
Ito naman ako.
Oh, Manay, 174, Manay.
Oh, sige.
Alas 6, Manay.
Opo.
Mainga na, itinan ko na hinanap para
Ah, 119, Manay.
Oh, sige.
baka mamaya malabo yung...
Magkano lahat?
Ah, 1640.
Baka may malabo eh.
200 lang yan.
Pang ano? Sobra, Manay. 260. Ha? Bili na? Masabi sa'yo. Oh, di ba? Galing.
Para hindi siya kita. Wow. Doy, kasi hindi ka doy, ano?
Oh, yan. Kasim tayo. Ubusin mo na yan. Wala ka, walang kasim na. Puro kasim ang ano namin naman.
Ikaw tayo dito doy ah.
864, 874, te. Paano to, sinigang?
Oh.
Ay, anak!
Oh, sarap nito, oh. Oh, oh, 1, 2, 3.
Kaya nga doon.
Oh, sarap.
Kamay ha, baka maisama.
Ay, mati may lagdag.
Magkano na nanday sa liempo doon?
Ha?
Magkano na?
Kaya iti mo na eh. Bumababa ng puti. Ha?
Ang lalaki. Ayan, tama.
Sige na, okay na.
Sakto, te. Laki lang tingnan, te. Kaya malaki ang panaga ko, te.
38,
Ay, huwag na. Siya, kita niya.
Kaya, malabo yung kamay ni Doy pag nasama.
Huwag ba tawagin ng Diyos, te?
Lamay, masarap yata.
Oh, lasang pamilya na yun, eh. <laughs> Para hawak eh.
Ito doy, ano din to? Dapat isama mo na yan sa ano.
Ano? Liempo yan, Manay.
Alin
Gusto mo pa kasi ngayon, meron pa tayo dito. Manay, meron pa tayo dito.
Ito na yan.
Ikot muna natin ang camera, ha.
Huwag na hirap dito. Isa ka na naman.
Ayan ka na naman eh. Masyado na naman tong...
Sige na, may dami.
Masyado ka mainit.
Ang lamig-lamig baga.
Isa mo na.
Ah.
Mamadali yung iba kaya.
Ay, ayaw mo sila magmadali. Pero planuhin mo. O, nagalaw ang camera. Tika lang, nagalaw ang camera.
Bahala sa buhay mo.
Tawag mo muna dito iharap. Sa iyo na lang.
Eh, sa tilapia. Huwag sa akin. Putol tate.
Ano dito? Ganda ngayon ah.
Ang dami magaganda eh.
Umaga, sariwa.
Oh.
Dami magaganda.
Oo.
Saan? Wala mo nakita eh.
Ito, magkano dito do? Sa buto-buto? O ay ako hindi.
Taga-eskwela mga kaigan.
Kasi nagtatago ako. Balik ka mo nga kasi bayad na eh.
Doy yan, doy.
Bayad.
Timbang mo, doy.
Wala. Nawala ba?
1795.
Hindi niya alam. Hindi niya. Masarap.
Doy.
Yung kanina. Ayoko.
<laughs> Ay mga tadtad, dinumog tayo, no? Ay, napakagandang balita. Pag dito talaga mga tadtad na sabay-sabay ng ating mga kasuki, no? Ano ito, ano na ito mga tadtad.
She's a